Tintin. <laughs> So yun mga kahamog, at magandang gabi sa inyo. Andito na naman tayo ulit sa ating hanap buhay. So guys, supportahan niyo po ang aking hanap buhay. Ganito lang. Sana ho kayo na ho ang aking pag-asa na para madagdagan pa itong aking hanap buhay. At saka makakatulong din ako sa mga ibang nangangailangan. Yung gabi na guys, at maglilista na tayo ng ating mga paninda. <clears throat> Tanggalan mo ng tubig yung batang tango. Dapat yung mga ganyan, hindi yan tawag nito, walang tubig, <laughs> stock. Oh, yung isda, oh, tuyo na. Guys, konti na lang isda natin. Yari ka talaga kay Tintin dyan. Tatawa ka pa dyan.
Okay, okay. Titinda ka na, ah.
Pilay, pilayan kita dyan, tingnan mo. <laughs> So yun guys, magandang gabi. At pag-share na lang natin yung video at paki-subscribe na rin po. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yon.